Ito yung <clears throat> sisiw ni Consuelo na ayaw ihiwalay. Pagkalaki-laki na. Pa-baby masyado. Si Consuelo naman, akala mo bagong baby ang kanyang ano, pagkalaki-laki na. <clears throat> Yung anak niya nakadalawang set na ng baby. Ano kaya nangyari dito? Nangitlog ng ilang beses tapos tumigil. Inalagaan uli yung baby niya na nag-iisa. Kawawa naman. Ito naman si Solo, oh. Malaki na. Ito si Solo, ito yung sinundan nitong pa-baby ngayon na, oh, ayan na. Naririnig niyo. Lakas ng iyak, napalayo lang ng konti, lakas na ng iyak. Ayan, oh. Masyadong nagpa-baby. Sinundan kaagad ng nanay. Grabe. Naglakwatsa siguro sila. Oh, hindi pa lalabas kasi umuulan. Grabe kayo. Hmm, ganyan, lakas ng iyak. Babying baby, habang yung nanay kumakakak na. Ah, Solo yon. Tapos itong isa, pinangalan namin Solo kasi nag-iisa rin lang itong natira. Ito rin sobrang abuso din sa akin to. Ito yung <clears throat> dumadapo din sa balikat ko, sa ulo ko. Hmm, mga sistema ng mga baby namin dito, ano, masyadong spoiled. Oo. Sayang, di ko nabidyoan yung nanay. Ah, yung pala yung isang nanay, puntahan ko nga. Ito yung apo ni Consuelo, oh. Ito yung sobrang lambing din. Sorry lang, sobrang hina ng ano.
<clears throat> Ayan si Terdy. At yun naman yung si Bunso namin. Ito yung anak ni Consuelo na sobrang lambing din. Tapos may anak ng may second set na ng baby. Patingin ako. Tingin ako. Oh. Ay, sorry. Ayan. So, lima yan sila. Second set na yan ng, ano, ng baby. Ito yung first set. Nahuli pa to doon sa anak ni Consuelo, pero ayan, nakadalawang set na ng uh, anak yung anak ni Consuelo. Pero yung kanyang baby ayaw pang bitawan, oh, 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 sus. Hmm. Kala ko pagkaliit-liit na sunod-sunod sa nanay, oh. Ano ba yan? Lugi sa patuka kung tutuusin eh. Pero sige lang. Importante masaya. At uh, ayan, wala na si ano. Ayun si Solo. Hmm. Sobrang abusado din. Inubusan din ang patuka. Dati ang bait sa akin eh. Ngayon ano na eh. Halika na. Kruk, kruk. Halika na. Ilap na siya. Yung lagi ko na napapagalitan kasi sobrang ano, bully masyado. Maski sa mga tuta. <clears throat> Binubuli ng gusto. Grabe pa man din makapanuka. Tapos na sa mga ibang sisiw, kawawa yung mga maliliit na sisiw na talo niya. So, ayan. Yan lang konting update ko sa mga manok namin.